Sa kabila ng malalakas na pag-ulan, matagumpay na naisagawa ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang pinaigting na anti-criminality operations sa lalawigan na nagresulta sa pagkakaaresto ng limang katao at pagkakakumpiska ng ilegal na droga at mga loose firearms noong Hulyo 22. Ayon kay Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, naaresto ang dalawang hinihinalang tulak ng droga at isang ilegal na negosyante ng baril sa magkakahiwalay na police response at buy-bust operations na isinagawa ng mga tauhan ng Licab Police Station, Santo Domingo Police Station at San Isidro Police Station. Nakumpiska sa mga operasyon ang tinatayang 0.69 gramo ng hinihinalang shabu, isang kalibre 22 revolver at marked money na ginamit sa operasyon. Mahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, dalawang wanted persons ang naaresto rin sa magkakahiwalay na Manhunt Charlie operations ng San Leonardo Police Station at San Jose City Police Station. Ang isa ay may warrant of arrest dahil sa failure to obey summons sa ilalim ng Article 151 ng Revised Penal Code, habang ang isa pa ay dahil sa paglabag sa Section 266 ng National Internal Revenue Code o NIRC. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga operating units ang mga naarestong individual. Dalawang wanted na individual ang naaresto habang dalawang loose firearms naman ang kusang isinuko sa pulisya sa magkahiwalay na insidente sa lalawigan ng Nueva Ecija nitong Hulyo 20. Ayon kay Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, isa sa mga naaresto ay isang 26 anyos na lalaki mula Barangay Bagong Silang, Cabiao. Siya ay naaresto bandang alas 8:45 ng gabi sa pamamagitan ng isang joint operation ng Cabiao Police Station, 303rd Maneuver Company ng RMFB3 at 1st Provincial Mobile Force Company o PMFC.
Inaresto ang suspek sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag sa Article 266A, Paragraph 1D ng Revised Penal Code na amyendado ng Republic Act 8353 at Republic Act 11648. Walang piyansang inirekomenda para sa kanyang kaso na inisyu ng RTC Branch 35 sa Gapan City. Nauna rito, dakong alas 7:45 ng gabi, isang 64 na taong gulang na magsasaka ang inaresto sa Barangay Pias, General Tinio ng mga operatiba ng General Tinio Municipal Police Station. Siya ay may warrant of arrest dahil sa paglabag sa Section 68 ng Presidential Decree 705 na amyendado ng Executive Order 277 na may inirekomendang piyansa na 12,000 pesos. Ang nasabing warrant ay mula rin sa RTC Branch 35, Gapan City. Samantala, sa ilalim ng kampanya ng Philippine National Police o PNP na Balik Baril Program, dalawang kalibre 38 na baril ang boluntaryong isinuko sa pulisya. Ang isang 40 anyos na magsasaka mula Barangay Monek, Nampicuan ay nagsauli ng isang caliber 38 revolver na may dalawang bala sa Nampicuan Municipal Police Station. Isa pang 36 anyos na magsasaka mula Barangay Poblacion North, Science City of Muñoz ang nagbalik ng kaparehong baril ngunit walang kasamang bala. Ang mga nasabing baril ay pormal nang nasa kustodiya ng mga otoridad. Naaresto ang apat na hinihinalang tulak ng droga habang halos 70,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa magkakahiwalay na buy-bust operations na isinagawa ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa lalawigan. Ayon sa ulat na ipinabot kay Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, isinagawa ang mga operasyon ng mga tauhan ng Aliaga Police Station, General Natividad Police Station at Pantabangan Police Station sa kani-kanilang mga area of responsibility. Bilang resulta, apat na individual ang naaresto at nakumpiska mula sa kanilang tinatayang 9.5 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated standard drug price na 64,600 pesos. Ang mga suspek ay sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Police Colonel Bruno ang patuloy na determinasyon ng NEPPO laban sa iligal na droga ay hindi sila titigil sa pagsugpo sa lahat ng anyo ng iligal na droga sa lalawigan. Aniya, magpapatuloy sila sa walang humpay na operasyon, pakikipagtulungan sa komunidad at intelligence-driven efforts upang matiyak ang isang drug-free na Nueva Ecija.
Ang mga operasyong ito ay alinsunod sa direktiba ni Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Jr., Regional Director ng Police Regional Office 3, na paigtingin ang kampanya kontra droga at isulong ang isang drug-free Central Luzon.